So yun, good morning, good morning. Good Saturday morning. So tayo'y uh, nagsubok kahit na madilim at medyo may ambon-ambon. Ayan oh. Doon na, ambon na sa Paete oh. Dito sa amin manipis lang. Yun. Alas otso ako umakyat. Nakaakyat dito alas otso. Yun, so wala tayong five minutes, tumama tayo. Tingnan natin kung makukuha natin. Malayo eh. Nakatalikod eh. Pasibat na eh. So yun. Yun, shout out sa inyong lahat. Okay, titingnan natin, kukunin natin. Good Saturday morning. Good morning, good morning. Ah, iimisin natin. Kita ko tinamaan eh. Malayo na eh, nakatalikod na eh. Ah, ano natin muna yung A G. <clears throat> Ayun, nagsabit na. Ayun. Ayoko kung gaano kalaki to at nakatalikod eh. Namumuti eh. Gagapang-gapang. Ayun. Aba, benamano to. Malapad-lapad. Pwede na. Mga five finger to. <clears throat> Yun. Kaakyat ko lang. Oh, ayan oh. Yan ang tama oh. Katalikod eh. Dito sa likod, tapos tumagos dito sa mata. Ang uh, tama niya. Ayun oh. Yan ang tama ho oh. Katalikod siya, nakaganon siya, talikod eh. Oh, medyo maganda ang ano natin, medyo maganda pa rin ang sight natin kahit di natin na zero. Dito ang tama, tagos dito sa mata, malapit sa mata. So ayun, ito benamano. Yun. Shout out sa inyong lahat. Ito para sa pamilya ko. Shout out sa inyo. Sa asawa ko kay Nikki, sa mga anak ko kay Jefferson, kay J R at saka kay Akita, sa aking mga apong si Lucas at si Celti at si Liam. Aking manugang si Laika at saka si Len. Yun, shout out sa inyo. Sa aking mga kapatid, si Ate Joy, Ate Tenten, Bon Bing Dudes. Yun, sa aking mga kamag-anak at ano, kaibigan. Yun. Sa aking uh, grupo ng uh, tropang Cavite Fish Hunter. Yun, shout out sa lahat ng tropang Cavite Fish Hunter. Dito sa San Juan, Kalayaan Hunter. Yun, shout out dito sa mga hunter at saka mga isda dito sa San Juan, Kalayaan. At saka sa bago kong tropa na Tiksay Team Pabebe ng Pagsanjan. O yun, shout out sa inyo mga tropang Pagsanjan, mga pabebe dyan. Okay. Ito, benamano. Wala pang five minutes. Pag akyat ko, nakita ko nakatilikod. Okay. Lagay natin sa banga.
Uh-huh. Op. Morning. Saturday morning. Sana mababa ang tubig. Ang laki ng binaba. Ang laki ng binaba ng tubig. Wala na sa tuhod to eh. Itong tubig na to. Hanggang tuhod pa. So yun. Ayusin natin. Oh, hirap ng ano. Madaming. Kasi kailangan natin ilagay sa banga para buhay. Kasi yung tama, yung mga ibang tama eh ano naman, hindi naman na critical. Kumbaga, pag sa ulo yan, critical yan, patay yan. Kaya lang, maganda pa rin yung nakababad siya eh. Oh, abot pa kaya? Kasi mataas na eh. Oh. Parang laki ng binaba, hindi na yata umabot yung aking bihagan. Yuyuko tayo pag tayo may ilalagay. Ganun lang yon. Okay, okay, okay. Pwede pa, pwede pa. Angat natin konti. Yun. Para. Yun. Op. Huh. Kalasin natin to. Para sigurado. Baka yung buena manong nating sinat out eh mawala pa. Five finger, pwede na. Pag akyat ko eh, nakita ko palabas siya eh. Kasi mababa ng tubig ay ng isda sa ilalim oh. Hindi nag-aangat, kulimlim eh. Ano lang to? Wala pang five finger to. Four finger and half lang to. Wala pa palang five finger to. Hmm, ayan ang tama niya. Ito ang tama niya, nakatalikod siyang ganyan. Tinamaan dyan. Tapos tumagos lang dito sa ano, mata. Malapit sa mata. Tingnan natin kung mahuhugot to. At mukhang baka mamatay na to. Diyos ko. Parang kasi pagka mamamatay, ayun. Ayun, tamang-tama. Hugot. O, ayun. Oy! Oy! Ba yan? Ba yan? Hulog pa yung bala, yung karete.
Ito, buena mano. Four finger and a half, pwede na. Okay, taba naman eh. Pang, pang paksiw-paksiw, daing. Tama-tama to, okay. Bye-bye. Ano, ang buena mano natin. Yun. Sa makulimlim at medyo may ambon-ambon. Okay, bye-bye. Mamaya ulit. Ah. Yun, Niloboy T V. Mamaya ulit. Yun. Inabot, inabot. Sana makuha. O yun. Kailangan mabilisan. At eh, wala nang malaki. Ito nang pinakamalaking dumadaan. Wala eh. Mukhang malaki sa malayo eh. Gapang eh. Lubog ng konti eh. Namumuti lang. Eh, itong inabot. Naka, four finger. Pwede na. Alanganin pa yata ito sa four finger. Three finger and a half. Eh, mukhang malaki doon sa ano, daya ang tubig eh. Pwede na to. Eh, ganun talaga. Huwag tayo mag-choosy. At walang masyadong uh, isda. Mahirap magpaano ngayon ng isda dahil sa kulimlim. Mukhang malaki sa malayo eh. Para tayong ano nito, sastre. Nag-aayos tayo ng uh, kasi pagka tinamaan yan, ikot-ikot eh. Ikot-ikot siya. Ayan ang tali. Hmm. Alanganin sa ano, four finger. Pero inabot siya. O, ayan. O, three finger and a half, pero makapal, pwede na. O, ayan, shout out Laguna de Bay. Hmm. Shoot sa banga. Talaga. Hindi tayo kailangan mag-choosy ngayon. Mahirap ang isda. Mamaya tayo lipat pag hindi dumating si Neil doon sa tore niya. Yan, sa tore niya. Lilipat ako dyan pagka ang alas nuwebe wala pa siya. Okay. Pagka dumating naman siya, wala namang problema. Bababa ako at uh, babalik ako dito sa tore ko. Okay. Mamaya ulit.
Ayun o, uh, bigla akong nagkasabay-sabay ang pasok ng isda. Pinabayaan ko silang pumasok, kaya nung nandito sila sa loob, yun. Nakikita ko naggagapang, kaya binakbakan ko ito. Yung tatlong tali natin, tatlong karete natin, oh. Ayan oh, yung nasa bulsa ko. Pati ayun oh. Ayan oh. Puro may huli ho yan, yung tatlong yan. Iimisin ko na. At uh, iisa na lang yung bala kong naka, ano, ah, bali apat na karete lang ang dala ko eh. Kukunin na natin tong isa. Ayan oh, ako sabit-sabit na. Bao, bao, baon na baon. Nako, ayan ho oh. Nako, itong isa muna. Mamula-mula pa naman yung buntot nun. Ito kayang isa. Natin kung ano. Okay. Ayan na ho, yun. Nahugot. Ayan ho, ang isa. Itong isa eh, parang ano eh, pumulupot na ng husto. Ang matigas-tigas. Ano kaya ito? Basta ganitong medyo, ito lang ho ang malalaki. Ito lang ang pumapasok eh. Hindi ko alam kung Gloria or uh, urig. Basta mamula-mula at medyo hindi tayo choosing ngayon at eh, gantong ano eh. Ayun, Gloria. Ayan oh, Gloria. Four finger and a half na Gloria. Pwede na. Hindi tayo ngayon choosy sa isda at talagang mahirap ang isda ngayon. Marami pumapasok kaya lang eh. Ayun, Gloria nga. Mama tayo kahit malalim oh. Malalim ang isda. Gagapang lang sa ilalim. Talagang uh, patsambahan lang. Ayan oh. Op, shit sa banga. Apat, apat lang yung karete natin dala eh. Eh yung isa reserba nakasubo na para just in case may umangat na malaki-laki, makakaputok pa. Eh, yun. Ito. Ah, tuloy-tuloy lang. Hmm, itong isa, ayun, tatlong may huli, tatlong karete. Mabilisan lang. Naputukan. Sana mahugot. Ayun, nahugot. Una ko, tako. Ako, sumabit sa matigas. Ayun ang isda oh, namumuti oh. Ito pa yung isa. Mamaya na lang. Ito, itong isa. Baon din eh oh. Ayaw mahugot. Eh, yung isa ayaw din oh. Ayan. Ayun, namumuti yung isda sa ilalim oh. Mamaya na natin kunin. Total, meron na tayong dalawang ano eh. Pagka naging tatlo yan. Tatlong sabit, apat yan. Eh, bababain ko na.
Yun. Yun. Ano, ayaw makakuha. Sabit sa matigas, ayun ang isda oh, namumuti oh. Ah, ito yung isa. Ayun oh, ang isa oh. Tapat lang. Sabit din. Matigas pa. So, wag natin puwersahin. Ang inaano ko lang, nakakaabala sila eh. Sa ibang dadaan eh, nakaharang. Kaya, kinuha ko na. Tsaka wala na tayong pang reserve backup. So, ito, meron na tayo. Papalitan natin to kasi ito, pang ano to eh. Talagang pang malalim to. Kung sa ano lang, kung harapan lang. Pero abot naman, depende sa karga ng uh, C O two. Kaya lang, pabakapan natin siya ng, uh, papalitan natin. Halos parehas din ng bala ko yun, okay? Bulit, bulit laki, tsaka bulit liit. Ito ang aking ano. Ito oh. Ito si bulit liit. Kahit fifty meters pa yan, abot to. Ayan oh. Gawa ho yan ni Kanarsing. Malupit. Naninisid. Ayun yung isa oh, galaw ng galaw oh. Sabi talaga eh. Mamaya na kunin kasi pagka kinuha ko, bulabog yan, sure ball. Baka may malaki dyan sa ilalim na hindi pa naangat eh, lumayo. Kaya maya maya, total mayroon na tayong isang nahugot, mamaya na natin kunin. Dalawa na yung ating karete. Okay. Yun, shout out, shout out. Mamaya uli. Continuous lang. Ayan oh. Ayan yung isa oh. Tigas eh. Ayun yung isa oh. Ay, lumutang lang nga eh oh. Ayaw kong persahin, baka maputol. Kasi mahirap magpa ano ngayon ng isda, mahirap makahuli. Kaya ibig sabihin eh, magpaangat dahil kulimlim. Pero nandyan sila sa ilalim, gagapang. At least eh, natatamaan naman natin. Yon. Oh, hindi ko pa pala na eh, ano. Hindi ko yata na ma... Okay. Bye-bye. Huli, huli, huli. Ito, nasa tapat lang. Lakas ng hangin kahit mataas. Malakas ang hangin, kaya lang, ibig sabihin, eh, kasi eh, kita, kasi mababaw na naman ang tubig. Ayun, oh, naka-steady. Nandito lang sa tapat. Fish natin. Ayun. Hmm, baon na naman yung bala.
Wala eh, kailangan natin kunin na yung mga to. Sagabal yung dalawang ano ko, tali ko. May huli yan eh. Kaya lang, pareho na. Yun. Oh. Mhm, yun. Ano? Ganda ng tama eh. Kapal. Five finger. Langanin. Yano. Finger and a half. Five finger. Yun. Ito. Ayun. Laguna de Bay. Maulan-ulan doon sa Paete. Umuulan. Dito ambon na. Ayan ang ambon tsaka hangin. Okay. Di tayo susuko. Ito may nakikita pa naman tayo eh. Ganun talaga. Okay lang yan. Tiyagain na natin. Nandito na tayo eh. As long wag lang talagang umulan ng malakas na malakas. Meron naman tayo nakikita eh. Uh, umi-steady sila sa ilalim pero pagka medyo umangat yung araw, nagsuminag ng konti, nakikita natin sa ilalim. Kaya tinatamaan naman. So yun. Matama naman tayo. Ang laki ng nahugot ko dito oh. Ang lapad. Yun sana ang pinakamalapad ko. Kaya lang wala eh. Nahugot eh. Malambutan, okay. Mamaya ulit. Oh, huli, huli, huli. Wala, talagang uh, patsambahan sa ilalim eh. Naka-steady sa ilalim pero pataan tayo ng two inches. Ay, tumama naman. Parang malaki sa ilalim eh. Pero okay na rin to. Kesa wala tayong putok. Hmm. Ayan. Four finger and a half. Makapal. Kaya naman sa prito at saka sa paksiw. Ayan oh. Pwede na taplis eh oh. Dito lang oh. Taplisan. Pataan eh. Kaya tama niya dito lang sa lalamunan. Oh.
Yun lang. Hmm, patay. Tanggal na yung ano niya. Ito. Four finger and a half. Tut sa mga talagang alam, matalas lang ang mata. Ikot-ikot. Ayun oh, nagagapang sa ilalim oh. May maliliit tsaka ano. Hindi talaga aangat. Gawa ng panahon. Ulan-ulan at tsaka ano, hangin. Kaya makikitsamba lang tayo kung tatama. At tumatama naman tayo kahit na malalim. Basta adjust lang, adjust, adjust ng uh, ano, isang laki ng isda or pangalawang laki ng isda. Baka sakali, ayun. Ganun lang. Ay, akin, ganun ah. Okay, bye-bye. Mamaya uli. Alam mo naman ako, maganon. So, ayun. Tayo yung nagtiyaga kahit na may mga pag-ambon-ambon at saka ulan. Talagang uh, hindi talaga tumigil ang hangin. Pero kanina nawawala pa yung hangin at saka yung araw lumalabas pa. Pero ngayon parang uh, madilim na madilim na. Ayun oh. Dilim na. Wala talaga. Ayan. So alas dose na rin. Nagsirena na ng alas dose. Tayo bumaba na. Yan. So yun. Pakita ko sa inyo ang aking huli. Siguro mga naka-anim lang tayo or pito, walo, ganun. Pero ano, tingnan natin. Ayun. Yan ang huli. Up. Mm-hmm. Wala tayong malaki. Is, iisa lang ang ano natin, dalawang five finger at saka puro ano, four finger and a half. Dalawang Gloria. two, four, six, eight, ah, walo. Dalawang Gloria at saka uh, anim na urig. Yun. Shout out, shout out. Yan ang huli natin ngayon. Doon na tayo sa pangpang mag-ano, mag set up ng huli kasi muulan. Baka abutan pa ako ng malakas na ulan. Ayun, oh, laki ng dilim. Ayan, oh. Ano lang. Okay. Bye-bye. Maya uli magsusubok. Ah, magsusubok. Doon na lang ulit tayo mag-video sa pangpang. Abutan lang kung malakas ng ulan. Ayan, napakalaki ng dilim. Okay, bye-bye. Hmm. Ayan.